Mga kabakal, luto tayong tinola dito sa ating kalan, used oil. Yan. Patuyuan lang natin yung ating kasirola. Yan, ito 1 week ko nang ginagamit mula nang hinugasan ko. Yan, mayroong mga namumuo na namang uling dyan. Gandang ibaba. Ganyan talaga, mag-uuling naman talaga eh. Nakatagalan na ginagamit. Pero yung hindi mag-uuling, ewan ko na lang. Napakagaling na kalan na yan, na used oil. Kung hindi man nag-uuling, masyadong malakas. Tingnan natin. Yan. Ganyan lang. So, ayan, tuyo na. Lagyan natin ng mantika at nangangamoy na. Yan. Gigisa natin yung bawang, sibuyas, luya. Unahin na natin yung bawang. Kahit ano namang mauna dito, pwede. Ano, init na kagad. Pwede na ito, sabay-sabayin na eh. Kaartehan lang yung pagluluto ng kung ano-ano pang ginagawa eh. Maghahalo-halo din naman niya sila dyan. Oh, sibuyas. Yan. Oh, sunog na. Oh, luya. Masyadong malakas. Oh, mabilis na sunog. Pahinaan pa natin. Yan. Sobrang lakas eh. Sunog na. Ganyan kabilis magluto dito. Mainit na mainit na oh. Oh. Lagay na natin yung ating karne ng manok. Oh. Ang bango. Prituhin lang natin konti. Mas maganda pag medyo naprito ito eh. Kasi kami kasing mga Ilocano, lalagyan namin ito mamaya ng patis para manuot yung lasa sa karne ng manok. Takpan muna natin. Okay. Ganyan lang oh. Sobrang init na. Nasunog na yung mga aromatics.
Oh. Haluin lang natin. Masyadong mainit yung ating apoy. Biglang masunog. Oh. Medyo nasusunog na nga, oh. Sunog na nga yung bawang at sibuyas. <laughs> Ganyan katindi itong ating kalan. Bilis uminit. Hindi kagaya ng LPG na teka pang matagal. Kung palalakasan mo naman yung LPG, makakapanghinayang, bilis maubos. Ito. Haluin pa natin na pangalawa. Ayun. Medyo natutusta na, oh. Napiprito na sa sobrang init. Yan. Pwede na natin lagyan yan ng bagoong. Wala palang patis. Kaya bagoong na lang. Bagoong. Yun, sakto na ito. Bagoong na yan. Yan. Para hindi masyadong maalat. Yan. Yan lang muna natin. Ganyan lang yung apoy niya. Relax na relax lang. Ay, napakainit na. Hindi pa nga ako nagbukas dyan ng supply eh. Yan, pwede na tayo mag-umpisa magbukas ng supply. Yung patak-patak system natin. Yan. So, tingnan natin. Ang bango-bango. Yan. Haluin lang natin para mai-mix ng mabuti yung bagoong at manuot sa laman ng manok. Para yun yung magsisilbing timpla ng pang-alat niya. <laughs> Ganyan lang. Basic lang magluto dito sa mga baguhan. Malaking pakinabang ito. Ganyan lang apoy niya, oh, pero mabilis nang makaluto yan. Nakatipid pa kayo. Eh, langis lang ang laman niya, no? Oh. Ganun ang apoy niya. Oh. Relax lang. Ito, magaan lang ito. Design na ito. So, ito, mga kabakal, maglalagay na tayo ng tubig niya para hindi masunog. Lagay muna tayo ng ano dito. Yan. Isang tabo lang muna para lumambot yung ating manok. Kukuha lang akong papaya. Hihingi ako sa kapitbahay. Ganyan lang yung apoy niya, oh. Smooth lang. Okay. Ito ang sahog niya, mga kabakal. Ito ang sahog niya. Nakahingi ako sa kapitbahay. Eh, pwede nga dito, makahingi ka lang eh. Probinsya. Ha? Tapos ko nang mahiwa yung aking papaya.
Oh, ganyan yung apoy niya. Medyo lakasan natin konti para mabilis. Kasi nagdagdag na akong tubig. Ayan, kumukulo, kumukulo. Okay. Tikman, tikman. Kung tama ba ang lasa. Ay, sus. Sakto. Oh, magluto. Mabilis lang. Wala pang 20 minutes, luto na ang tinola. Malambot na ba yung ating manok? Ah, malambot na to. 45 minutes naman ito eh. Bali na lang kung native. Matagal maluto pag native. Matigas. So, lalagay na natin itong ating papaya. Malunggay pa sana pero mataas yung mga malunggay ko. Hindi ko abot. Wala akong panungkit. Okay. Lagyan natin ng magic sarap. So, ito, magic sarap, seasoning. Ayan. Yan, antayin na lang natin kumulo ng mga ilang minuto. At okay na to. Ito, magluto dito sa kalan de used oil. Magbilisan lang. Kasi mainit yung apoy eh. Oh, sakto. Takpan muna natin. Pakuluin natin ng mga 5 minutes at okay na yan. Sarado na natin itong kanyang supply kasi marami na yon. Maluluto niya yan pag naubos yung supply niyan. Tagal pa yan maubos. Abutin pa yan ng 30 minutes bago maubos yung laman niyan. Yung 1 cm height na supply niyan, tagal pa yan. Okay. Yan, kumukulo na kagad oh. Kalagay ko ng ano kanina, papaya. Okay. Ayun oh, kulong-kulo na oh. Tignan natin kung tama na yung lasa o kailangan magdagdag tayo ng paalat. Sakto lang. Manamis-namis yung papaya.
Antayin na lang natin maluto yung papaya at okay na. Okay, mga kabakal. Tinolang manok sa kalan de used oil. Ano? Ito, mga kabakal, kain na na. Luto na yung ating tinola with papaya. Okay. Kain na ako kasi dapat after 6 hindi na ako kakain. 6 ng hapon. Kasi nga yung diabetes ko, kailangan kong mag-diet. Yan. Kunti lang ang karne. Puro papaya lang. Ayan. Oh. Sarap ng tinola. Kain na, mga kabakal.